Good morning guys. So ayan po, medyo hindi ko na po na-videoan kung paano po natin ina hundred percent yung egg. So ngayon po, ayan, naikarga ko na po itong ibang egg. Yan po ay one hundred percent, walang basag, walang crack. So kukunin po natin yung kalahati pa po na natitira sa loob. Yan. Yan pong natitira na yan, ikakarga na rin po natin para i-deliver po dun sa aming mga regular customer. So samahan niyo po ating i-deliver na po yung mga egg na yan. So let's go! So yan guys, naikarga ko na po lahat yung ating one hundred twenty-five trays na i-deliver niyo sa ating kliyente. So samahan niyo po i-deliver yun. Let's go! So yun guys, sinimulan na po namin ni Jestoni ibaba yung kanilang order. So pamilyar na pamilyar na kayo dito. Walang pagbabago, Jestoni pa rin.
Guys, ang dami na yung itlog.
Yeah. So ito guys, napaka-importante nito na nilalagyan sa ilalim. Iwas basag po ito. Dahil ito po ay makunat.
Dapat pinasok mo muna to.
Dati wala akong
So ayan guys, dinaretso na namin yung iba sa kanilang service. Ayan. May, <laughs> ano, pinakita mo eh. So yun guys, bababa ko naman po yung cooking oil. Yung apat po dito. Wala akong tao eh. Naturing ng barako mo nga eh. Mas barako pa yan.
Bakla ka.
So ayun guys, tapos na po kami ni Gistoni. Ibaba na po namin yung kanilang mga order. So, shoutout po pala sa mga subscriber natin na sina Maaba Christian, Gio Patrick, Obispo Rhea Camel. So shoutout po sa inyo. Ganun na rin sa inyo mga pamilya, magulang. Shoutout po sa inyo. Ingat po kayo palagi. So, maraming maraming salamat po sa inyong pagpapanood. So, baka may gusto batiin.
Wala.
Hmm. So ayan guys, binaba na po namin yung egg dito sa isang company namin. Ano, medyo late ko na na videohan.
So ayan guys, napapirma ko na yung resibo. So maraming maraming salamat po sa pagsama. Kahit gabi na po natin siya na-deliver, uh, maraming maraming salamat pa rin po sa inyong suporta. And peace out!